Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po tayo sa ating therapy day. At nandito ako ngayon sa machine ng treadmill, mga Malayang Puso. At gusto kong i-flex yung tinulong sa akin ni Sisi Mami Dory Vlog. Ito na, nagamit ko na. Ayan, mahaba. Yun po yung ginamit ko. Yun na po yung ginamit ko, mga kamalayang puso. Ayan. I-start na tayo mag-treadmill. Shout out nga pala sa Team Stardom Pastilan. Ayan. Simulan na tayo sa ating exercise. Mega mega love shout out sa new subscribers, new followers. At siyempre, mega mega love shout out sa old subscribers, old followers. Thank you, thank you sa pag-share, pag-like, comment sa aking mga ginagawang video, mga kamalayang puso. Unti-unti natin dagdagan yung speed, yung incline ng ating
Mabilisan lang din
mega mega love shout out CCBJ TV.
Pagawin natin.
Mega mega love shout out admin. Isa pong admin ng Stardom Pastilan, Sisi Mami Dory Vlog, Dory Sarong, ang kanyang FB. Ay hindi ako nakasupport ngayong araw sa yung premiere. Kasalukuyan kasing tayo ay nagti-therapy. Kaya mamaya pag uwi, magre-reply na lang tayo. Magre-reply tayo sa inyo pong premiere for today. May September 20.
Ako si Mami Dory Vlog. Verify po tayo sa inyo pong premiere. Thank you, thank you pa talaga. Kasi yung binigay niyo po sa akin na ma-upgrade yung aking saklay. Saklay ba yan? Tawag dyan, tungkod. Ay nakaka-social. Napansin ng mga classmate ko dito, mga nagtitherapy. Medyo maingay ngayon dito kasi may mga nagtitherapy. Nakaka-social daw. Na-appreciate nila. Thank you daw sa inyo pong tulong sa si Mami Dory Vlog. Sabi ko, aba, parang ngayon lang ako naging social ah. Dahil dun sa tungkod o saklay na binigay niyo po sa akin. Napakasarap sa pakiramdam na kahit yung mga kasamahan ko dito sa mga classmate ko sa therapy room ay na-appreciate po yung kabaitan po ninyo. Kaya maraming maraming pong salamat, Mami Dory. Iba kasi yung impact niya, yung impact nung saklay na binili o yung tungkod na binigay nila. Kasi ano siya, may spring siya. Pag tinukod mo siya sa ano, at medyo mabigat yung tukod mo, nagbabound siya, nagbabound. Kumbaga mayroon siyang friction na kontrolin yung bigat nung hawak mo, yung pagdiin mo. Nakokontrol siya kasi meron siyang spring. Yung sa dalawang raskas niya, pwede pa kasing pahabain yan. Pwedeng gawin siyang pang hiking, yung above sa balikat.
Ayan,
Kasi
parang kami. Oo, nanonood ka noon? Ay, hindi ko na tawagan noon.
Yan. Yung kaya ko napatigil mga kamalayang puso yung kuryente na nakakabit sa legs ko, sa balakang eh. Parang sumipa yung kuryente niya, parang gumalaw-galaw. Kaya inadjustan ko yung ano, na-adjust naman siya. Hindi ko kasi mapakita, baka matumba ako. In-adjustan ko. Ang lakas ng sipa niya sa ano, sa laman. Nagalaw ko siguro. Nagalaw ng balot yung reskas ng adjust, pag-a-adjust sa current. Ayan, balik po tayo dun sa ikinikwento ko mga kamalayang puso. Yung saklay na binili ko, yung tungkod na binili ko, meron siyang spring. Pwede siyang pahabaan above, ahead yung paghawak. Kasi pwede siyang pang hiking yung tungkod na yun. Pwede rin siyang pang ma-stroke. Pwede siya double purpose. Kahit mabigat yung diin natin, parang may ano siya eh, may shock absorber. Parang ganun siya. Kaya maganda, maganda. Quality yung nabili kong yung sa Uni Ace. Quality siya. Kumbaga, hindi malalaptos yung kamay natin. Pag hinawakan mo yung ano, hindi siya malalaptos mga kamalayang puso. Yung kasing stick na ginagamit ko, hindi ko naman didisregards yun. Maano siya, pag sobrang hawak mo, nainit. Parang malalaptusan ka rin. Ito kasing ano, maganda ang hawakan din nito eh. Kaya, siguro hindi ko pa nararanasan ng matagalan gamitin. Hindi mo nakaranas ng init. Hindi katulad nung kahoy na stick na ginagamit ko. Na mayroong, yun nga, walang, hindi siya nagbabounce. Hindi rin siya, yung steady lang yung hawakan niya, madulas na tumagal iinit. Kaya yun. Maraming maraming salamat talaga. Sisi Mami Dory sa inyo pong binigay po sa akin para makatulong sa aking fast recovery. At ito, feel na feel ko na maraming nagmamahal sa akin. Dahil Ang mga maliliit na bagay na binibigay sa akin, yun po ay na-appreciate ko. Appreciate na appreciate ko po yung mga bagay-bagay na yun. Lalo pag may nagdadalaw sa akin sa bahay, nagdadala ng prutas, nagdadala ng kung anong dala, yung pang-herbal na gamot. Kahit ano yung dala nila ay na-appreciate ko masyado yun. Kaya thankful po ako sa inyong lahat sa pagmamahal niyo sa akin. Lahat ng tumulong sa akin, kaibigan, kamag-anak, mga kakilala, yung mga ahensya na nalapitan ko, mga politikong nalapitan ko. Maraming salamat sa inyo. Sana hindi kayo sangkot sa flood control issue ng mga politiko. Kasi babawiin ko yung pasasalamat na yun. <laughs> Hindi. Hindi lang talaga. Masaya lang ako ngayon. Kasi dami, dami, dami nagmamahal sa akin. Lalo na si Lord. Mahal na mahal ako. Kumbaga binibigyan pa ako ng panibagong chance. Makapagsukli naman ako sa aking kapwa. Hindi ko pa alam kung anong sa paanong pamamaraan. Siguro masasabi ko, maisusukli ko muna ay magpasalamat sa inyo. Magpasalamat sa lahat ng inyo pong tulong, dasal, at mga positive advices sa akin. Ay appreciate na appreciate ko yun. Pinasasalamat ko yun sa inyo, mga kamalayang puso. Medyo maingay dito mga kamalayang puso, kaya hindi ko rin nilalakasan yung boses ko. Eh, nakakahiya naman. Pero naikwento ko dun sa nagti-therapy sa akin na yun nga, binigyan nga ako ni Mami Dory Vlog ng saklay na magagamit. Kaya tuwang-tuwa sila. Appreciate din niya yung kabutihan ni Lord.
Kaya guys, huwag na huwag tayong tumigil magpasalamat, humingi sa ating mahal na Panginoon ng awa, ng biyaya niya, ng grasya. Dahil paunti-unti niya lang siya binibigay. Kung ang hiling natin ay sobrang laki, hindi na natin nakikita na yun ang hiling natin, pero yung maliliit na binibigay sa atin ay pasalamat natin yan. Ma-appreciate natin yun. Yun lang sapat na para makikita yung sinseridad mo sa iyong pagpapasalamat at pagpapapuri sa ating kapwa, sa ating mahal na Panginoon. Doon pa lang ay talaga nakaka-appreciate na. Kaya yun, mga kamalayang puso, thank you, thank you very much sa inyong lahat, lalo na sa pagsubaybay sa aking YouTube channel, nanonood kayo sa aking TikTok. Ay, thank you, thank you. Patuloy niyo po akong i-share, heart, like, mag-message na rin kayo kung ano yung pwede kong gawin topic na magugustuhan po ng netizen. Kung hindi ka pa po nagsusubscribe, mag-subscribe ka na para ma-update ka po sa aking pong mga i-upload ng mga video. Maraming maraming salamat po. And see you next vlog. Bye-bye!